Shout out naman sa mga kabataan dyan. Nak, may ulam na.
Mapagpalang araw mga kasawlo, kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Cheesy hotdog overload at spaghetti naman po pala ang benta ni Neneng T today. As usual po, pag may lettuce na sangkap ang mga binibenta natin, ay inuuna po nating hugasan yan para mapatuyo ng mabuti. At sa daily po natin na pagtitinda ay unahin mo muna natin yung ulam ng mga bata. Bale, nilagang manok po pala ang ulam natin ngayon. Para naman po hindi malansa yung ating nilagang manok, minarinade ko mo muna sa kalamansi yung mismong manok po. Tapos hinugasan ko siya ng tubig. At pagkaluto naman po ng ulam ng mga bata for lunch, ay nag-almusal na po muna ako. Kumuha muna tayo ng lakas. Bale, bumili po pala ako ng tamales at ano ba ang tawag dyan sa suman na po yan? Yung nilalagyan ng asukal at saka latik po. Tapos i-partner mo yan sa mainit na kape. Grabe. Solve po. May lakas na tayo para gumabak sa araw na to. Gumabak? Tapos pagkatapos ko po palang mag-almusal, ay iniready or sinangkapan ko na po yung ating dressing para sa ating cheesy hotdog overload. Anyone can make hotdog sandwich po, pero wow, English! Improving! Pero yung nagpapasarap po talaga sa ating uh, sandwich ay yung mismong dressing po niya. Kaya, ayun po, yung dressing po natin sa hotdog at sa clubhouse sandwich ay pareho lang po. At para mabilis po yung trabaho, no, kailangan po nating mag-multitask. Habang piniprito ko po yung itlog, ay itlog, hotdog po, ay nakasalang naman na po yung para sa pampasta ko. Bale, yung spaghetti sauce po ay inuna kong niluto, tapos sunod po yung spaghetti pasta. Pinalamig ko po muna ng kaunti yung ating pasta, tapos binuhusan ko yan ng uh, mantika para hindi po magdikit-dikit, ayan kagaya po ng ating paglalagay dyan. Tapos, tinitimbangan ko din po pala yan per styro at saka per tab para para pareho po yung sukat at dami ng ating binibenta. Bale sa styro po ay nasa one hundred forty-five grams po yan per serving. Tapos per tab naman po ay one hundred ninety grams per serving. sixty-five naman po ang per styro at eighty-five pesos naman po ang per tab. Sobrang sulit na po niyan dahil hindi naman po yan tinipid sa sangkap. At alam naman po natin na yung mga, mga kapampangan, real talk lang po ah, maselan po yan sa lasa ng pagkain. Kaya dapat pag nagbenta ka po ay yung sulit na sa panlasa nila. Eh mo susubukan eh manyaman intinda mo nung atyo ka Pampanga ay jo eh nalamulit.
Anyway, highway, ayan na po at ina-assemble ko na po pala yung ating mga cheesy overload sandwich. Meron po yung lettuce, tapos naglalagay, naglagay din po pala tayo ng hotdog of course, um, pipino, tsaka yung dressing na homemade po natin, tsaka yung maraming maraming cheese po. Bale, binebenta po natin lahat ng pwedeng maibenta para may pambaon po yung mga girls. forty-five pesos lang po pala yan mga kasawlo. Bale, kinukuha natin sa mabilisan para makadali po tayong makaubos.
Shout out naman sa mga kabataan dyan. Nak, may ulam na.
Sulit na din po yung forty-five pesos nyo dyan. Dahil free delivery pa po around dito sa malapit po sa atin. Tsaka forty-five pesos lang po yan para may pang-ulam, pambaon na ang mga bata. Si Mama nang bahala na. Shout out sa mga kabataan dyan. Balik na po tayo sa ating topic ng pagtitinda. Ang dami pa po palang umahabol dyan mga kasawlo. Bale, thirty pieces lang po yung naibenta natin na cheesy hotdog overload. Tapos, nasa twenty pieces naman po yung spaghetti na napa-order po natin. Ang dami pa po palang umahabol na orders dyan. Kaso, kaya nga po nagko-collect kami ng mga orders kasi pre-orders po yung ginagawa namin para hindi po kami mataranta sa oras kasi gusto lang po namin sa business natin ay yung chill lang po, chill and smooth lang po. So, kaya ayan po, pag nag-post po ako mga kasawlo, pwede na po kayong pa-reserve ng order nyo. Shoutout din po pala kay Pau. Thank you, Be. Lagi po nag-order yan. Classmate friend po ni ate. Tapos, uh, shoutout din po pala sa mga ibang lugar po na walang keme po. Pag sinabing, okay lang po ba pag may delivery charge dyan po banda sa inyo kasi medyo malayo po. Sige, okay lang, sabi nila. Naiintindihan po nila. So, ayan mga kasawlo, at dito ko na po tatapusin ang ating video na to. Hanggang sa susunod, ingat pong lahat. God bless us all po. Bye! At secure na naman po ang pang-ulam at pang-baon ng mga bata. Thank you! God bless us all po!